Wally, sa wakas nagsalita na matapos magmura. Wally sa wakas nagsalita na, at inamin ang buong katotohanan sa likod nito. Viral kahapon ang balitang pagmumura umano ni Wally Bayola sa kanilang live. Tila kontrobersyal umano ang pangyayari dahil sa hindi magandang salita na nabigkas nito habang naka-on air. Maraming legit dabarkads ang di nagustuhan sa biglang pagmumura umano nito sa live kahapon. Tinawag ng ilang mga netizens ang atensyon ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B para aksyonan ang isyu na ito. Naganap ang insidente kahapon, August ten sa episode ng E A T segment na, Sugod Bahay Mga Kapatid. Sa partikular na episode na ito, sina Wally at Jose ay nakikipag-usap kina Tito, Vic at Joey De Leon. Habang nakafocus ang camera kay Jose, si Wally na hindi nakikita sa screen ay maririnig na nagsasabi ng mga hindi magandang salita. Ngunit tingin ng marami ay ang host na si Wally yon. Maging ang Legend Trio ay nakaramdam ng pagtataka sa kanilang narinig at sinubukang patahimikin si Wally. Sa pagsisimula ng Sugod Bahay Mga Kapatid segment ng E A T ngayong araw, ay ipinaksa ng mga host ang nangyari at nag-viral sa social media. Sinimulan ito ni Jose, sa kanyang karakter bilang mayor. Panimula niya, meron lang po akong isang mahalagang bagay na sasabihin sa inyo, marami po akong naririnig o marami akong nababasa online, at marami rin pong tumawag sa akin tungkol dito. Meron po tayong ganitong bagay. Bagamat hindi naman po namin ito sinasadya, pero kinakailangan po natin itong ayusin, kaya naman po nandito kami ngayon para ituwid po natin yung nagawang hindi nagustuhan o narinig ng bawat isa sa atin, kaya dapat po tayong nakikinig. Hindi lang yan, nagpapakumbaba po, pinakaimportante yung magpakumbaba po tayo, bagamat hindi naman natin sinasadya ang mga bagay na to, at yung isa nating kasama natin, na The Bargard, nakapagsalita.
Bagamat hindi naman natin sinasadya ang mga bagay na ta, at yung isa nating kasama na The Bargard, nakapagsalita na hindi rin naman niya ito sinasadya, kaya aayusin po natin ito. Humingi na ng paumanhin ang comedian T V host na si Wally Bayola sa publiko, dahil nga sa nagawa niyang pagmumura sa live episode sa E A T kahapon. Halata kay Wally na kabado ito bago makapagbigay ng pahayag, aniya, ako po ay may nabitawang salita na hindi ko po dapat sinasabi, nagkamali po ako doon, at ako po ay humihingi ng paumanhin at pangunawa ninyong lahat, pasensya na po, pasensya na po sa lahat, dagdag naman ni Jose, mas maganda yung ganun, hindi tayo nagmamatigasan, ang importante humingi tayo ng kapatawaran. Muli po, nandito po kami para humingi ng dispensa sa inyo at makakaasa po kayo, na hindi na po mauulit ang mga bagay na ito. Samantala, ayon naman kay Bossing Vic Sotto, salamat din kay Wally, at humingi ng paumanhin, pagtanggap ng pagkakamali.
Biro pa niya sa huli, "Oh, Mayor, pagsabihan mo yung mga bata mo dyan." Kahapon ay nasa isang barangay sina Jose, Zombie at Wally Bayola, para sa Sugod Bahay Mga Kapatid segment, habang nagsasalita si Jose na ngayon ay pumapayagpag sa kanyang karakter bilang mayor. Sa segment na ito, malinaw na narinig ang pagmumura na mula kay Wally Bayola, na gumaganap namang The Bargard ni Jose kasama si Zombie. Akala marahil ni Wally ay hindi maririnig ang kanyang mura, dahil inilayo niya ang mikropono sa kanyang bibig, pero nahagip pa rin ito ng audio. Halatang ikinagulat din ng mga nasa T V five studio nang marinig ang mura ni Wally, pero ipinagpatuloy pa rin nila ang show na tila walang nangyari.